Hello, Yuki.
Ay. Hello, mega love shoutout, Ate Pau. Kuya P H.
Hmm, banat ka na.
Kay ano, ha?
Banat ka na para marinig ng mga ano, taga T W P. Bumira ka na para marinig ng mga taga T W P.
<clears throat> Okay, sino ba banatan ko? Ikaw, Judith? Judith! Ikaw, putang ina ka, Judith, ha? Huwag na kayong gumawa ng... Ay, mega love shoutout muna pala sa mga nandyan sa baba. Naka-B G. Hindi, ano, naka-B G lang po sila. Hayaan nyo na natin sila po. O ikaw, Judith, ng putang ina ka, kaputa-putahan kang putang ina ka, ha? Ipopost ang, ipopost mo yan ang mga picture dati kong naging kalaban. Gagawa-gawa pa kayo ng fake Facebook. Ulol, mga puki ng ina nyo. Akala nyo naman, mapipikon ako sa inyo ng ganyang ginagawa nyo. Lalong-lalo ako matutuwa. Mga hampas lupa. Di ba? Isay. Ah, ang bantot-bantot. Iya, isa ba yun? Isay ba yun? Ang bantot-bantot, ang bantot-bantot ng bulaklak mo. Papasok yun. Ano daw? Papasok. Yung ata yung sabi eh. Pero anyway, dito tayo kay ano? Kay, kanino pa to? Kay Judith. Bakit ba gigil na gigil ka? At ikaw galis, lahat kayo, Berto. Pinopost nyo pa yung sayaw ko. Ah, lalong-lalo ako. Yun, yun ang real talk, yung sumasayaw ako. Hindi ko yan itatanggi. Wala yan eh. Kasi sayaw lang yan eh. At saka isa pa, kusod tare. Yung battery. <laughs> Sandali. Mag-charge lang ako. Hindi ako bababa. <clears throat>